iFM News.
Nasa maayos ng kondisyon ang tatlong magkakamag-anak matapos pasukin ng tubig ang bangkang sinasakyan nila sa baybayin na sakop ng isla ng Calayan kahapon, Oktubre 10, 2023. Sa naging panayam ni Ginang Michelle Ferrer, miyembro ng Rescue 3520 ng Calayan, pauwi na ang tatlong magkakamag-anak sa isla nang biglang nabutas ang kanilang bangka sa gitna ng dagat kung kaya't pinasok ito ng tubig. Aniya, nakahingi ng tulong ang isa sa mga sakay nito nang matawagan niya ang kanilang kaanak na nasa isla na siyang humingi ng tulong sa MDRRMO at Philippine Coast Guard o PCG. Dagdag pa niya, hindi na nagawang hilain ng kanilang team ang bangka dahil puno na ito ng tubig, kung kaya tanging ang mga importanteng gamit na lamang ang naisalba ng mga magkakamag-anak. Ayon sa Cagayan Provincial Information Office, pinili ng mga magkakamag-anak na hindi na sila papangalanan ngunit nagpapasalamat sila sa MDRRMO at PCG na sumaklolo sa kanila. At yan muna ang ating ulat sa mga oras na ito. Ako si Reward Mata para sa 98.5 iFM. Idol mo sa balita, tugtugan at public service, number 1 pa rin sa KBP Kantar Survey, Idol.
iFM News.